Nagpatuli nga yung kapatid ko. Ganito siya. Tu, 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 tu.
Pakita mo naman yung mukha ng...
Kengkoy, kengkoy maglakad.
Okay, mamaya na kayo mag-video.
<laughs> Yan, guys.
Ayan guys. Ayan yung bagong tuli.
Nagpatuli. Kinatay na ano, baboy.
Visit ka.
Yan.
Mamaya, humanda ka sa akin pag gumaling to.
<laughs> Gento, bit, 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 bit yung totoy.
Yento! Yento! <laughs>
Visit ka.
<laughs>
Yento! Yento! Bitbit ang totoy. <laughs> Yento!
Yung, yung kanina ngayon tinuli. Wah! Aw, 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 aw! <laughs> Sabi. Sabi yung isa naman, yung nagpatul, nakaganon nun, bit, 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 bit yung totoy.
Yento! Yento!
Gento.
Hoy, antayin niyo ako!
Di basta-basta tole. Tole, mahirap magpatole. No, J P?
Visit ka, ikaw kaya magpatuloy.
Sa mga lalaki dyan, wag na kayo magpapatuli. Kung hindi, putol.
Magjejento!
<laughs> Putol yung tete nyo.
Yento kayo! <laughs>
<laughs>
Hindi naman pinutol lahat eh.
Yento! Ano, may tinira, may tinira.
Yung bayag lang yung pinutol.
Dapat pinaputol mo na lahat.
<laughs> Pati yung bayag.
<laughs>
May longganisa ka dyan mamaya pag pinaputol mo yung bayag mo.
Yento! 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 Baho nga nun eh, yung ano.
Gento. O, ang pang, ang lansa kanina, pero tinapon na ng ano, yung taga, yung nagtapon. May nagtapon dun eh.
Di ba kanina may pulis pa yung marami pa tao?
Hmm.
Ay, matagal na ako tum- umihi pag ano.
Para kang umiebak, isang oras ba umihi?
Ganito.
<laughs>
Visit ka talaga.
Yento! Yento, magpatuli!
Gento.
Yento!
Gento.